yan pala dyan pala yung malaking ano <laughs> what the fuck kasi oh, ko pala yun oh so ayun guys good morning good morning <laughs> it's sunday in the morning so ngayon lit na tayo sa uh, atin ano Natakaya dito kasi kami nagtatapotap sa pinabok daw. 7-11, nalit na ako. My guess. Natakaya yan. Yan. What the? <laughs> It's letting go. <laughs>

one hour pa. <laughs> Oo oh. <laughs> oh, okay. <laughs> Let's go. <laughs> Let's sofer <early> tayo. <laughs> so, fun ta family lang natin ang event Uy okay. Si Angola si Sai Letiperian So ayan dito yung pinabak daw pa One hour pa kami papunta doon dito sa pinabak daw sa unahan pag lampas ka ng pinabak maganda may ang kalsado katatapos pa lang ayan pero ay, hindi pa tayo nag breakfast nagbutom ako almost 6.45 pm pa lang welcome to dito sa may pinabak daw maraming inaayos na ano -ah saan -ah -ah -ah. So, sa sayo ang gaspar, nagiging gaspar namin ngayon. Ayan. <laughs> Alright. Ayan. Napakatahimik na bayan ng kalbiga. Welcome to Calviga. Ah, ang layo pa na. Yan dyan o, oh, yung ngitim manok. Dyan. <laughs> so guys, dito na po tayo sa bayan ng Calviga. Ang <laughs> ganda. Dito na tayo sa bridge ng Calviga. Ayod, oh dear, what the fuck, Toby, wow, Toby? <laughs> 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 you. are Hahaha. Hahaha. <laughs> oh my god. <gosh. laughs> oh. <laughs> Grabe naman 'to, Kalbiga. Hindi niya nais. <laughs> <laughs> PlayStation ang Kalbiga. Uy. Ani ya. <laughs> Lulu pulse pools apa pun tak pulse. dek. Lulu pools. <laughs> di sini kami. Lepit kami di sa love the dalop. Ayon. Mana ini naik? Borongan, huh? borongan, kalau bayu kat balugan. Pagas Say Pagas kit Tara pagas kit ah Kawan say Pagas muna dito sa Ano ini e? Ha Ha San Antonio Ano ikul Halak Ano tukul? siyugas natin 229 3.2 liters, Ayan 3.2 liters, din natin to, hmm, balit pandisal. right to hmm ada man kuyah barang guys andra pail why andra pail de na to banda ha andra pail de Di de Thank you. ay nabangal lihat kamu hinai Ha? Oo, oh, mau maupeng at, at kalsada. Guys, itong daan eh, papunta ito ng top. Eh, papunta kami ng barangay, ano, San Rafael. Wow. Ganda naman dun. Oh, wow, ganda ng puno. Hindi ko nakita agad yun. Ang ganda ng tanawin dun ah. <laughs> Ayun, yun Ayan, no? Ano to dito? What the fuck? Ganda, Wow, wow, wow. Ayos. Ayan pala, dyan pala yung malaking ano. <laughs> Statue ni ano, Papa G. I guess. Ano, ano tayo? I love Timbangan. Ah, dito pa yan sa so Timbangan, Barangay Timbangan. Ayan, dyan kami na ano, Aligo. Ayan sa is... Escobar, ayan, dyan kami yan. Malamig dyan eh, sa San Scuber Scuber Spring Resort Napakalamig dyan <laughs> Ganda Dito pinapalapan na din ang kalsada oh, Ganda ganda naman dito Lamig naman Oh, oh maulap <laughs> mapag dun sa bundok na oh. huh? oh. no? muna tayo dito okay. bridge what the <laughs> kurba pala yun <laughs> surprise <Cute>. <laughs> <laughs> Hey. Yeah. Hey. tap Upper top! Hydro Energy. So, nandito tayo sa distrito ng Hinabangan. <laughs> distrito to, 'di ba? <laughs> Ano'ng lugar ito? Barangay San Rafael Tapistan Summer na pala. Okay. Hmm. Solar, oh. maraming solar doon, oh. Mulan na. Yeah. <laughs> San Rafael, nandito na tayo sa Barangay San Rafael Top. Wow. go, let's go. Oh, love the love. Anay, anay. Picture, anay, picture. Picture, anay, picture. Picture, anay, picture. picture, anay, picture.